Yan. Arte eh.
Na. Wala akong magagawa, maarte. Aba, may isda oh. Ate Josie, may nahuli siguro na yun ah.
Ng barko. Ayaw nga.
<laughs>
Sino naka...
Oh, may isda kayo.
Katali. Ayun, mama, namimiwas.
Hmm.
Hintay ko na dyan.
Nahuli nung namimiwas, itinali
Ah, akala ko eh.
be.
Eh, eh di wow.
Asa si Caridad?
Sino nakatago sa inita?
Na ako po.
Ah, dapat yan mag maghubad ng sapatos. At nakasapatos. Asan na si Keeper? Puro dagat yan.
Ika, ewan ko dun. Ay, ito ah, oh. Ayan na, oh. Nagbasa na, kaliligo-ligo lang yan.
Asan na? Hindi ko nakikita.
Sabi ko kay, pagbili ko ng, pagbili ko ng itlog, sabi ko kay Ipo, paliguan.
Ayun oh.
Kami din.
Minsan lang yan eh. Okay lang yan.
Hindi ba malalim?
Babaw-babaw eh.
Hanggang saan? Hanggang doon?
Hanggang talampakan lang.
Oo, yan. Kaya maraming tulya.
Ang dami ng tulya oh. Pakita mo kay Lola.
Patingin nga.
Wala nang tulya.
Asan yung tulya? Patingin.
Tulya.
Oh.
Ayan, oh.
Oh.
Oo, ang bilis. Ang dami agad.
Yan, dami.
Oh.
Dami.
Yan ang lalaki oh.
Ang dami.
Lalaki na, liit niyan.
Lala ko.
Bata. Pero maliit pa nung nakaraan na.
Sana all tulya.
Buka mo na.
Oh, may pang-ulam na. Masarap yan. Gusto ko yan eh. Kaya di ko natikman nung umuwi ako.
Abay, pasusukahin muna.
Masusukahin mo.
Ah, ang dami ano.
Ito mo eh, pakantay.
Nakakal.
Ang dami.
Sabi ko nanay, paluto kayo.
Ah. Ito, oh, ayan, oh. Ayan, yan agad na nakuha, oh.
Ayan oh, yan na kagad oh.
Oo, ang dami ano. Ang bilis.
Kalahating kilo na kagad dyan. Ano open?
Kaya pala may dala-dalang ano eh, takip ng electric fan.
Isama. Lagi na.
<laughs>
Ano?
Butas naman eh.
Talino.
Alin?
Galing ah. Ayos ah.
Ano?
Kinakayod.
Oh, ganun ba? Para kang na, ano ba yun, na magmamay.
Oh. Yan, mas matataba nga yun.
Ito malaki, ganito malaki.
Kasi nung nakaraan, puro ko, pero masaya na ako. Eh, mas malalaki ko.
Mas malalaki ngayon?
Ang liliit pa nga yan eh.
Ito nga.
Ganon?
Tingnan yan, kasi nung nakaraan, mas maliit.
Malala.
Ayos ah.
Masarap yan. Gagataan. Sige.
Oo, oh, yung susuka doon na parang Pilipino.
Ang dami ano.
Oo nga, mamandaw ka na tayo, sabi mo.
Hoy, Keeper! Wag mo pakialaman yan! Magagalit ang may-ari niya!
Dito.
Mamandaw ka ng ano.
Sabi mo kay Keeper, manguha din siya ng tulya.
Ikaw na lang, hindi na ako sama.
<laughs>
Sige, kuha ka ng
Yeah.
kangkong, yung kangkong ko doon.
Ito naman, tagahawak lang yung nakukuha tulya.
Dami pala.
Yan, yan, sa bandar yan. Ah, sila oh.
Oh. Oh. Dami.
Ay,
Dami nga.
Ibaon mo pa ta.
Oh, pwede kayo mag-uwi.
Uy, buka mo pa.
Pwede sila mag-uwi, ano, ang dami.
Yan. Nay, pati daw ganito kunin mo gusto ng tita.
Suso!
Noon, masarap gataan.
Oh, taragis na pa tayo na yung wala na makakain.
Oo, okay nga yan eh. Sa iba nga, binibili yan eh.
<laughs>
Ayaw niyo pa. Ang babaw ng tubig nung umuwi ako, ano yan eh.
Ako na rin, oh.
Ang lalim yan din nung umuwi ako. Hindi yan makakalunod na tao.
Orpe uno.
Nung December ten, lalim ng tubig, ano. Ngayon, mababaw.
Hello. Halika rito. Kanina pinapapunta, ayaw papuntahin. No. Oh, pe, ganyan na.
Tatapang niyo.
O, halika ito. Tuwang kayo dalawa na hawak ng ano.
Dali!
Halika, tuwangan mo na. Halika nga! Wala kang ang
Hawakan mo to ah.
Wala na. Mang <laughs> Halika!
Keeper!
Halika!
Yan ka na naman, napakatamad mo talaga ba?
Halika, tawa kami ta. Tuwang kayo ni Uno.
Mababaw lang, lumakad ka lang.
Diretso! Tinit.
<laughs> Hindi naman nakatapat kay Keeper, Nay. Saan naman niya nakatapat? Hindi naman kay Keeper.
Ha?
Hindi ko nakikita.
<laughs> Oo.
Ayun. Parang takot na takot eh.
Kung maglakad akala mo eh. Ay, correct.
<laughs>
Dali! Oh.
Natatakot. Akala siguro yung malalim.
Oh, hawak.
Woo! Oh!
Hawak ang dala.
Eh!
Tika. Tik.
Hawak!
Ayan, hawak. Ayan, ganyan.
Ayan, di nakabuka na.
Eh, wag mong paglapitan dito ka sa kabila.
Madami na kayo malalagay.
Dito dito. Yan. Yan, ganyan ang hawak ha.
O yan, mangisda na kayo ngayon. Mangingisda na kayo <laughs> ngayon.
Yan, lalaki oh.
Ayan, manonood yan pala.
Ay, panis.
Ah, tika ni dalawa.
Ay, nasa si Tita Karin?
<laughs> Ayun.
Ah.
Kami ng huli niyan.
<laughs>
May dalag na.
Sabi mo magbuhat ng sapatos para makalusot din siya.
Alam mo, parang bubuhat ako.
Naku. Alam mo naman yun eh, maarte.
Nahihilo ako.
Kail kailan ba naman hindi naging maarte yan?
Nahilo ka ta? Upo ka lang dun, oh. Sa sa bangko, bangko ta.
Mommy!
Tita Josie, oh.
At sa bangko pala.
Enjoy na enjoy, ah.
Yeah.
<laughs> Tita Josie, oh.
Wala mahuli.
<laughs>
Dito ka lang, tumayo, bumago ng pwesto ta.
Look at that.
Ay, balik mo na yung maliliit at para lumaki.
Ito ah, gusto ng tita yan. Umusog ka lang dito tapos ka wala na dyan. O, ta dito, ang dami oh. Oh, lalaki oh.
Yan. <laughs>
Hindi ako mag...
Magbago kasi kayo ng pwesto. Dito ah.
Para
Naku, parang dumating na yata yung amo ko, ah.
Bago ka lang naman
Nabuburlit na ako dito.
Ano?
Hawakan mo uno. Na nga kayo eh. Picture pa.
Naka-screen record yan.
Ay, video ano.
Naka-screen record.
Ah, nirecord mo?
Hayop!
Hulihin mo na.
Oo, nakita mo yung maliit dyan, nakatali
Bawal.
Screen record daw.
yan.
Kaya nga tao dito, madali hulihin yan.
Ibig sabihin, may, ibig sabihin, may may-ari niya.
Ah.